Naging mainit ang patutsadahan ni Dagupan City Liga ng Barangay President Guillermo Vallejos at WMD Chief Teddy Villamil nitong nakaraang linggo matapos ideklara ng kampo ni Vallejos sa persona non grata si Villamil. Suhestyon nila sa huli, graceful exit mula sa posisyon nito dahil sa palpak na pamamalakad. Depensa naman dito ni Villamil, ginagawa lang daw niya ang kanyang tungkulin. Kaninang umaga, formal na nakarating sa tanggapan ng alkalde ang resolusyong pirmado ng mga liga ng barangay.
Itong problem na ito, I consider this as a small problem which can easily be resolved by a dialogue. So siguro wag tayong magpataasan ng ihi dito. Ang importante is, ano ba yung problema? Ano ba yung solusyon?
Personal na pinapurihan ni Lim si Villamil sa trabaho nito. Ganun pa man, handa naman daw siya makinig sa sentimiento ng mga barangay chairman.
Si Teddy Villamil has been doing a good job in trying to keep our city clean, no? And he has launched several programs that was proven to be effective.
Para kay Lim, isa lang itong kaso na hindi pagkakaintindihan.
Paano natin pananatiliin yung kalinisan sa ating syudad sa pamamagitan ng pagtulong-tulong ng bawat isa? Of course, if one is doing its job and the other is not, that is where we have a problem.
Ako si Joy Segi, naghahatid ng Balitang Amianan.
Pahinante patay matapos.